Magandang araw po, shout out po kay Angie De Vera. Please subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Angie De Vera.
Ayan, mga Kalingap, suportahan po natin Angie De Vera Vlogs. Isa pong Kalingap partner. Salamat.
Mga Kalingap, support po Angie De Vera Vlog. Ayan po. Support na po natin mga Kalingap. Isang Kalingap din po, part ng Kalingap. Thank you so much po. God bless.
Shoutout po, paki-subscribe po Angie De Vera Vlogs. Salamat po.
Hello mga guys, mga kaibigan, mga ading ko. Ayan, bago ang lahat, nais ko kayong batiin ng magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, saan man tayo dako ng mundo naroroon. Nawa ay ligtas tayo sa anumang pakahamakan at lalong-lalo na naway lagi tayong malusog araw-araw. Bago ang lahat, nais ko munang suportahan natin ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at kung bago pa kayo sa aking channel, tara na at isubscribe sila at huwag kaligtaan pindutin ang notification bell para lahat ng kanilang mga new upload ay inyong matutunghayan. At syempre, isama na rin ninyo ang inyong lingkod na si Angie De Vera Vlog. Huwag kalimutan pindutin ang notification para lahat ng aking mga bagong upload din ay inyong matutunghayan. Yan, dadako tayo ngayon sa ating re-reaksyonan na si Ambassador Jay Morelo Vlog na kung sino ay siya yung naatasan sa landing pad ng Lopez, Quezon. Si Jay Morelo Vlog ay napakabait na pastor yan. Napakabait na ambasador. Maski liblib na lugar ay napupuntahan niya. Katulad ngayon, tunghayan natin ang kanyang pinuntahan na isang pamilya.
Napasabak po kayo mga agawad.
Dito pa.
Bago po tayo pumunta rito at nag-scout, dumiretso po muna tayo dun sa barangay hall at nakausap po natin ang mga barangay official sa panguna po ng kapitan po dito. At sinamahan po ako ni dalawang kagawad dito para kumustahin ang naninirahan po sa dakong lugar na ito. Yan po, magandang hapon po sa inyo, Kuya. Kuya, magandang hapon po.
Magandang hapon.
Kuya, ano pong pangalan po niyo?
Dexter po.
Dexter Ah, si Kuya Dexter.
Repoverbio.
Si Nanay?
Mernalyn po.
Nanay Mernalyn. At kumusta naman po kayong mag-asawa?
Okay naman po.
Ilan po ang anak?
Apat po.
Apat po. Ang panganay po ay?
Grade 7 na po.
Ah, grade 7.
Ayan yung isang pamilya na kanyang napuntahan. Si Kuya Dexter at si Ate Mernalyn na may apat na anak. Ayan. Mahirap talaga ang kanilang kabuhayan. Pilit na tinataguyod upang makapag-aral ang kanilang mga anak. Ayan. Di ho ba napakahirap ang buhay? Kaya pasalamat tayo dahil nandyan si Ambassador Jay Morelo na sumusubaybay sa mga ating mga kababayan dyan ng nais na matulungan tulad nila Kuya Dexter at Ate Mernalyn.
Naman po kayo rito sa lugar po ninyo?
Ayos naman po.
Tay, ano po ang kabuhayan nyo rito?
Itatanim lang po yung kahit po mag-asawa ng mga gulay sa bundok po. Tapos po yung mga sagingan niyo po sa bundok po. Labasan.
Ah, pinanggagatong po ito.
Opo.
Eh, saan niyo po yung pinapanguhat, ano, kuya?
Ah, malayo po. Saan-saan.
Ah, saan-saan?
Oo.
Opo,
Ang pamilya na yan na interview ni Ambassador Jay Morelo, pilit talaga nilang mabuhay ng marangal. Ayan, anuman ang trabahong kanilang pinapasukan tulad yung ginagawa na ni Kuya Dexter, naghahagilap ng panggatong parang maibenta rin. O, di ba?
Kayo pong mag-asawa ay magkatulong sa ano, pagkahanap buhay.
Opo, magkatulong kami po.
Ay, yung saan niyo po, ano, yung pang-araw-araw po yung ano, pagkain, pangailangan.
Sa,
<laughs> Yun nga po, ang hirap na hirap.
Hirap na hirap na nga po.
Bakit po nasabing hirap na hirap?
Napakahirap ngayon ang buhay, lalong-lalo na ang mga walang trabaho na isang pamilya. Kaya nagpapasalamat tayo talaga dahil kay Kuya Val Santos Matubang, tinuruan niya tayo kung paano tumulong sa ating kapwa. Lalong-lalo na at pasalamat natin kay Ambassador Jay Morelo dahil sila ang nakatalaga talaga doon sa landing pads at higit sa lahat, siya pa ang naatasan na ambasador.
Makakain po araw-araw, pang araw-araw.
O, di ba? Kaya tingnan nyo naman kung paano tumulong si Ambassador Jay Morelo. Ayan, dahil sa kakapusan ng pagkain sa pamilyang ito, siya ay nag-abot ng bigas. O, di ba? Malaking bagay na rin yung bigas na ibinigay ni Kalingap, ni Ambassador Jay Morelo Vlog. Kaya sana ay patuloy natin na subaybayan at suportahan si Ambassador Jay Morelo Vlog. Dahil maski malaki man o maliit ang kanyang naiaabot sa ating mga kababayan, ay malaking bagay na yan sa kanyang mga natutulungan. Kaya nais kong suportahan natin si Jay Morelo Vlog Upang patuloy ang kanyang paglingap, patuloy ang kanyang pagsaliksik sa mga nangangailangan na mga pamilya doon ng tulong. Kaya muli, nagpapasalamat ako sa inyo. Sana lagi natin subaybayan ang upload ni Jay Morelo Vlog ng ating ambasador at sa lahat ng mga kasamahan niya dyan. Ayan, kasama rin si Kalingap Lydia, nakasakasama din niya dyan ngayon sa Lopez, Quezon. Suportahan natin muli sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab at siyempre ang inyong lingkod na si Angie De Vera Vlog. Sana wag niyong kaligtaan pindutin ang notification bell ni Angie De Vera Vlog para lahat ng mga upload ay inyong matutunghayan at masusubaybayan.
Isang taong tumutulong din sa kapwa, pagtulong niyang ginagawa, kanyang pinapakita ang pagmamahal sa kapwa at pag-aaruga, malasakit at pag-ibig.
Salamat at sana ay magkita-kita muli tayo sa susunod na aking reaction. Thank you so much!
Patuloy niyang hatid, siya si Angie De Vera, palagi niyong kasama sa mga feeding program na ibinabahagi niya ang mga kababayan.